Hello guys, what's up? Live muna tayo saglit habang matraffic sa E D S A Pasa. Pasa? Pasay. Wala pa naman pasahero eh. Hello mga kabady! Kamusta na kayo dyan? Musta ang booking? Ito, wala pa pumara sa akin. I'm a taxi driver. Sa ngayon, taxi driver muna ako. Hello buddy! Get out, get out the way! You are the one and just. No pasahero? No pasahero? Matraffic. Always remember, just one together. Ay mga kapula dyan! Huwag kayo magsugal sa pula. <laughs> Pulang manok. <laughs> Wala, matraffic guys eh. What's up buddy? Guys, hello mga idol. Medyo matraffic ngayon. Short, fifty. Wow, fifty ang short. Hanap tayo ng hanap tayo ng passenger. Kung may, mayroon tayo makuha dito. Taxi-taxi muna ako ngayon, idol. Taxi-taxi. Hello mga idol, mga buddy, paps. Di muna babiyahis ng Lalamove. Magta-taxi muna tayo. Tatry natin for the one week. One week. One week tayo magta-taxi. Tatry kung kikita. Kanina, biyahe ko kanina, mga mag alas diyes na ang biyahe ko kanina. Grabing dumi ng ano ko. Sasakyan. Isang balding putik. Galing sa ilalim ng lababo, ah, lababo. Sasakyan. Isang putik, isang balde. Nilinis ko. Grabing linis ko noon, guys. Pila, pila. No loading and loading. Patay tayo dyan. No loading and loading. Ay, ay, malalim. Turn right. Dami nakabantay, paps. Oh, pag dumiretso pala ako noon, no, huli ako. Counterflow. <laughs> Kaya dito tayo, U-turn slot na lang tayo kaysa mahuli. Oh, di ba? Dito tayo sa U-turn slot kaysa mahuli. Ay, dito sa ilalim ng tulay ng L R T, marami makukuha dito pasahero. Oh, taxi, taxi, taxi. Oh, ganda taxi. Ayaw.
Idol, hello, shout out. Shout out, Ma'am Lucy Pimentel. Kamusta po? <coughs> Ano po ako? Shout out, Nikki Ando. Uy, nag-U-turn na si Indong. Ako mag-U-turn pa ba? Hindi, doon ako sa dulo mag-U-turn. Shout out, Nikki Ando. Wala ata, bu wala ata pasahero dito. Kailangan na bumalik. Bumalik. Wag. Isa pa. Kunti pa. Isa pa. Hello everybody! I'm be happy! Nabilang taxi driver. Always remember, that's remember. <laughs> Nasa palengke na ako. Iyari na naman ang lisensya ko. Stop na. <laughs> Mag-U-turn pa. Oh, palengke, palengke, palengke. Sakit ng ulo ko. No U-turn slot. Ah, no U-turn slot. No U-turn pala. No U-turn slot tuloy. Aray ko. Aray. Stop na, tumawid pa. Nako. In fact na naman. No non-overprehensive, apprehensive contact. <laughs> Wala. Ano para P M, pa P M? Ano para pa five P M? Ano po yun? Ano para five P M? Ano po yun? Hindi ko gets eh. Dito tayo sa ano, Ermita. Baka may booking si Ermita. Pag stop na, wag na tumawid para hindi mag magiging ano, in, ano to? In sat, ah, hindi ko alam. No apprehensive contact precision. <laughs> Precision. Hello, what's up, what's up guys? Wala na ako sasabihin. Hindi ko na alam ang sasabihin ko. Baka mag-out na ako. Good luck po sa inyo, Ermita. <laughs> Wala man lang puwara sa akin. Ay, mga pasahero ko, para-para na kayo dyan. Nandito lang ako sa tabi-tabi. Di kasi pwede baybayin ko yung EDSA Pasay, napaka-traffic. Lalong tatagal, maubos yung gas ko. Ito, walang traffic, kaya okay lang. Ayos lang. Okay lang, ayos lang. No traffic, no apprehension. Bawal yata taxi dito. Wala ko nakitang taxi dumaan dito. Patay tayo dito. Huhulihin ako. Hello mga idol! What's up, what's up lang guys? Ba't nag, ano sila? Ba't nagtawiran na yon? Oh! Bawal yon, huli. Eh, pakita ng ano, I D. Bawal yon! No U-turn slot pa rin. Ano ba yan? Medyo malayo na ako mga idol. Hello mga idol, bye-bye na. Tama na pagwiwiting. Ah, pagwiwiting, pagla-live. Diretso. Pagdating sa dulo, U-turn. Doon yung pasahero eh. Doon na lang ako. Makakuha man lang papuntang airport. O, sige guys, bye-bye na mga buddy. Bye-bye. Ingat-ingat sa pagbiyahe. Huwag tumawid pag naka-stop light na. Ah, naka-stop na. Huwag tayo tatawid. Antayin natin mag-go muli. O, tulad yan, stop na. O, dapat mag-i-stop ka na, huwag ka mag-go. Ayan, tulad ganyan, stop muna kasi naka-go. O, naka-stop. O, sige guys, bye-bye na mga buddy. Ingat-ingat sa pagbiyahe, lalo na mga taxi driver, Grab, Lalamove, at iba pang mga driver. <coughs> Oh, ingat, bye-bye. Thank you pala yun na, thank you pala yung sumakay sa Victory, Victory Liner sa akin, nagbigay ng two hundred, another two hundred. Kaya, sayang, thank, thank, thank sa pagtitip. Sana all, ganyan, magtitip. <laughs> Sana all. Okay, bye-bye yo, bye-bye.